Magandang araw, mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Merong isang lalaking sumali sa isang Catholic community. Natuwa ang ama niya dahil malalayo na siya sa masamang pamumuhay. Pero nung lumalim na ang relasyon ng lalaki sa Diyos at gusto nang maging full-time worker, medyo kinabahan na ang ama. Okay lang daw magbigay ng konting panahon para sa Diyos, pero wag sobra, sabi ng ama sa kanyang anak. Sumunod naman ang anak at hindi na siya masyadong nagsilbi sa Diyos. Ayun tuloy, pagkalipas lang ng konting panahon, balik sa masasamang bisyo ang anak at naging adik pa. Siyempre, lahat ng magulang gusto mapabuti ang kanilang anak. Gusto nilang magtagumpay sila at umunlad ang buhay. Pero ilan sa atin ang handang ialay ang ating anak sa Diyos kung gusto nilang magsilbi sa Panginoon habang buhay? Sana, hindi tayo maging hadlang sa iba sa kanilang pagsunod sa ating Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo akong kasangkapan at hindi balakid sa paglapit ng iba sa iyo. Amen.